Ng buhay ko. Kailangan ako. Mundo. Kapag ng buhay ko. Kailangan ako.
Huwag kang kumanta. Sige na, siya lang kakanta. Dali, game. Huwag ka nang kumanta, kuya. Siya lang kakanta. Game. Sige. Sige. Stage yan, stage.
Ibalik ng buhay ko. Kailangan ako. Mundo. Ibalik ng buhay ko.
Pag pinakanta ka ni Manny Pacquiao, kakanta ka? Huwag kang kumanta. Siya lang nga daw. Sinisira. Oh, sinisira mo ang moment niya. Kakantahin niya nga daw yun kay Manny Pacquiao. Sige, sige na, kakanta na. Kakanta na, dali. Sige, sige na, ikaw na kakanta. Huwag kang gagaya. Sige na. Ay. Sige na, kakanta nga daw siya kay Manny Pacquiao. Dali. Para manalo si Manny Pacquiao. Kuya, huwag makulit, ha? Siya lang kakanta.
Ibalik ng buhay ko. Kailangan ako. Mundo. Ibalik ng buhay ko.
Yes! Palakpakan!